Kristiyanong pamilya ang kinagisnan ni Micah. Ang masaganang buhay noon ay nagbago nang sumagot sa panawagan na maging pastor ang kanyang ama.
Financially, hindi kami naging okay because kailangan iwan ng daddy ko yung work niya to work full-time as a pastor. And the only one working is my mom. Nakita ko na yung daddy ko binabato ng susi kasi hindi kami makabayad ng renta, dinuduraan.
Bukod sa nararanasang hirap, isang tao rin ang sumubok na sumira sa kanilang pamilya.
A church member, and sinasabi niya na soulmate sila ng daddy ko, na secretary siya ng daddy ko kahit hindi naman. Nakita ko kung paano umiwas yung daddy ko. Nakita ko kung paano nag-suffer yung mommy ko. Every time na sinasabi niya sa akin na siya yung mommy ko, napuno ng galit yung puso ko. Dumating sa time na sinabi ko sa kanya na huwag kang magpapakita sa akin dahil masasaktan kita.
Bitbit ang mga hinanakit na ito, nagbago rin ang pagkatao ni Micah at kanyang pakikitungo sa iba.
Nag-aaway kami palagi ng parents ko. Naghi-hysterical ako and I'm trying to hurt myself. Sinusuntok ko yung sarili ko, inuuntog ko sa pader yung sarili ko. I was cutting myself. I decided to join gangsters. Every time na merong papasok sa group namin, ako yung taga-sampal. So, it makes me feel good na nakakasakit ako ng ibang tao. Ay, anak yan ng pastor kapag nasa simbahan, sumasayaw, kaya niyang mag-preach. Pero hindi alam ng lahat sino ako paglabas ko sa simbahan.
Nagpatuloy sa likong pamumuhay si Micah. Hinanap din niya ang atensyong inaasam sa mga maling relasyon hanggang sa siya ay tumungtong sa kolehiyo.
Dumating yung isang tao who made me feel loved, who made me feel wanted, who made me feel enough. Yung relationship na pinanghawakan ko, pakiramdam ko yung saving grace ko that moment. When it failed, my life really shattered. I just feel so wasted. And nung time na yon, sabi ko noon, Lord, ayoko na ng gantong buhay. I want to experience you. Na kahit mawala lahat ng bagay sa akin, tatayo ako. Sabi ko, Lord, gusto ko yun. Gusto ko yung ikaw lang at ako, sapat tayo.
Magmula noon, isinuko ni Micah ang kanyang buhay sa Panginoong Jesus. Sa kanyang pananampalataya ay naituwid ng Diyos ang kanyang landas na maglingkod ng malaya.
I started to find disciples, campus ministry. Nakakita ako ng purpose. Ang buhay ko, hindi na para sa akin, kundi para sa ibang tao.
Doon ko na-experience yung unconditional kind of love ni Christ, that Jesus Christ died for me at the cross, not for Himself, but for other people.
Kalaunan ay nakapagtapos ng pag-aaral si Micah. Masigasig siyang naglingkod sa kanilang simbahan. Unti-unti ring isinaayos ng Diyos ang mga problemang kinaharap ng kanyang pamilya.
It's like Jesus Christ is telling me, "Anak, it's time." Sabi ko, "Lord, help me to forgive." Na-explain yun sa akin ng parents ko. Nag-start kaming mag-heal.
Bumuhos ang pagpapala sa kanilang pamilya. Taong 2019, sumagot din sa panawagan si Micah bilang isang youth pastor. Nalalapit na rin siyang ikasal sa kanyang nobyong si Jester.
Talagang you really can't contain Jesus Christ in your life. He gave me this kind of satisfaction na hindi mo mahahanap at makukuha sa kahit anong bagay. And you will always experience joy in your life.